Entertainment.
Welcome back again to my YouTube channel. Ito po, may gagawin tayo isang Euro 150. Sala po yung kanyang starter, ayaw umandar ng kanyang starter, bago naman yung battery guys. Ito. Okay, oh, walang response guys, no? Ayan, oh, ano na. No? Ayaw, oh. Wala. Gagawin natin dito guys. Yan, hindi na masira yung fuse nito dahil nakita nyo may busina naman, no? May flasher yan. Ito, irerekta natin to, yung kanyang starter relay na to. Ito, yung pinaka solenoid niya. Ito. Irerekta natin to guys. Tingnan natin kung magre-redondo siya o aandar siya guys, no? Ito. Yan. Yung dalawang ito. Kailangan may response siya, kailangan magre-redondo siya. Pag nagredondo siya, nag-start siya, ibig sabihin guys, ito yung sira, yung starter relay. Okay, o tinatawag na solenoid na to. I-on ko lang to, yung kanyang susian. Yun, tapos itong dalawa na to, guys. Pagsasamahin natin yan. Ito. Yun, umandar siya guys. Okay, ibig sabihin, ang sira nito guys, ito, yung starter relay niya. Okay, shortage na to guys. Okay. Ayun ang gagawin natin dito. Kung wala kayong mahanap na ganito guys, ganitong relay, starter relay, pwede nyo gamitin yung horn relay. Ito, yung mga ganito guys. Pero yung mas ano dito, yung heavy duty, yung matibay, yung original guys. Okay. Ito original to guys, ah. Ito ginamit ko to sa ano, sa busina. Sa busina ng ano, nag-relay ako sa busina guys, yung power horn. Ngayon hindi ko na ginamit to. Ngayon sakto meron tayong ganito. Ito yung i-apply natin dito guys sa kanyang starter motor. Napakadali lang nito guys. Tatanggalin natin to, yung dalawang tornilyo na to. Bago tayo magtanggal niyan guys, bago tayo mag-apply nito, i-apply ito, tanggalin nyo muna yung fuse box natin. Ito. Para maiwasan po yung shortage guys. Yan. Yan guys, tanggalin natin to. Yan. Yan, balikalas na siya lahat.
Ngayon guys, ito yung nanggaling sa ating starter motor guys, ito, no. Tapos ito yung sa ating positive from battery, direct to battery. Guys, ito yung nanggaling sa ating switch, sa handlebar switch guys, yung kung saan yung push button natin. Okay, yan, yung apat na to, yung lalagyan natin ng, ito yung i-apply natin guys. Itatap natin to, tapos sasabihin ko sa inyo kung saan tumakbo yung mga wire nito guys. Okay guys, kahit alin dito yan. Ito yung 85, 86. Kahit saan sa dalawang yan guys. Yan. Kailangan lang naman to mapasukan ng positive para mag-trigger yung ating starter. Okay guys. Ito po yan guys. Yung number 30, ito po yung number 30 natin, yung kulay red na to or pink. Dito ko siya pinatakbo, dito siya nakatap dito sa positive ng battery. Okay, ayan. Ito siya, number 30 ng relay. Tapos yung number 87, itong kulay blue, dito siya sa kanyang starter motor. Ito, yung wire niya, guys, ito. Dito ko siya linagay. Tapos yung 85, 86, dito siya sa switch, dun sa kanyang horn switch, ay starter switch niya. Ito, yung dalawa. Kahit magkabaliktaran po yan, yung 85 tsaka 86. Yan. Ayos na yan. At gamitin nyo po yung makapal na wire. Yan, katulad niyan, yung makakapal. Okay guys, tapos pagkatapos ng na ano, ay lalagay nyo na po yung fuse para mapa-start natin. Ayan, tapos guys, ano to? Iti-tape natin yan guys ha. Ipapakita ko lang muna sa inyo paano siya aandar. Ayan, nakalagay na po siya. Yan, i-on ko na po yung starter natin. Yun. Yung ignition switch, tapos push button start. Yun, umandar na po siya guys. Yung ganun lang po kadali guys. Ito po yung sira niya, yung ating starter relay. O sinatawag na starter solenoid. Ito po yun guys. Okay, kinonvert natin sa ganito. Horn relay. Pero maganda guys yung mga original, yung tulad ng Bosch, ganyan. Para matibay. Tapos yung gamitin nyo ng wire, yung makapal. Okay. Ayan na. Isa pa. Okay na guys. Okay, isisilyado ko lang to guys. Iti-tape ko lang, tapos sasara ko na.
Ito po yung naging problema. Ito. Ito yung linagay natin. Okay, napakadali lang. Okay guys, ganun lang po yung gagawin nyo. Halimbawa kung wala kayong mabiling starter relay. Yun, yung relay lang po ng ano, guys, pwede siya. Yung relay ng busina. Mas importante doon, magandang klase yung relay, yung horn relay na gagamitin nyo guys. Okay, hanggang dito na lang guys. Yan. Ito po yung sira guys. Okay.